Magandang araw mga bap, mga dar. Tara, samahan niyo ako sa panibagong araw naman natin dito sa Japan. Medyo nalit na nga ako ng gising sa mga oras na yan kaya hindi na ako nakaligo. Well, hindi naman talaga ako naliligo sa umaga. Yan na kasi yung nakasanayan ko dito sa Japan. Bago nga ako lumabas ng bahay, tinignan ko muna dito sa bintana. Aba, naulan na pala ng snow sa labas kaya pala sobrang lamig na yung umaga. Ang sarap tuloy matulog, ang hirap bumangon. Buti na lang naligo na ako sa gabi. Para pagising mo sa umaga, babangon ka na lang para mag-almusal at magkape. Siyempre kahit wala kang ligo, kailangan maghilamos ka pa rin at mag-toothbrush para hindi ka naman amigahan bago pumasok sa trabaho, di ba? Nakasanayan na kasi ng marami dito, lalo na yung mga Hapon. Pag-uwi nila ng bahay, galing trabaho, saka na sila naliligo, hindi na sila naliligo sa umaga. Kaya minsan makita mo yung mga ibang katrabaho mong Hapon, ay mga muta pa, gulo-gulo yung buhok, parang bagong gising lang talaga. Hindi na ata natin sa salamin bago pumasok, basta makapagbihis lang, diretso pasok na sa trabaho. Pero kahit ganun, mababait naman sila. Minsan nagagalit din naman, lalo na sa trabaho. Kaya kailangan galingan at pagbutihan mo sa trabaho para hindi ka laging nasisigawan. Pagkatapos nga ng fifteen minuto natin pagbabike, nakarating na tayo dito sa pamaparkingan ng bike dito sa Kaisha. Kaya pinark ko na yung big bike ko dito, tiniwan ko na yung pantakip sa tenga at joint gloves. Naglakad na ako papunta kung saan kami nagka-time in. seven thirty ng umaga yung pasok namin, pero ako laging nasa alanganing oras ko pumasok. At dyan na rin kami nagpapansang pagkain namin sa tanghali kasi mura lang naman, two hundred yen lang. Kung bibili o kakain ka kasi sa labas, eh, budget mo nasa six hundred to one thousand yen, isang kainan lang yun. Mas magastos yun, di ba? Ilang sandali lang, nakarating na ako sa department namin, buti hindi ako nalate. Nagpalit lang ako ng sombrero at sapatos dito kasi umpisan naman ng hamon sa buhay. Trabaho muna ako ah, mamaya ulit.
A few moments later.
At pagsapit nga ng ten A M, ito yung unang Q K namin sa umaga. At tumingin ako dito sa labas kung natila na ba yung snow. Lang pa naman pero mahina na. Pagkuha ko nga ng kape ko dito sa rep, napansin pa ni Taichi Sound tong camera. Aba, talagang nakuha pang isa yung tinuro ko sa kanya na kendeng-kendeng. Ipapakitang gilas, sasamantalang itong si Iwai Sak ayaw humarap sa camera. Nahihiya daw magpakita sa camera. E tinry ko pa ang kuhaan sila ng video habang nandito sila sa tapat ko. Pero napansin niya ako kaya tumayo na naman siya at lumipat dito sa tabi ko. Pinakuha ko na lang siya, hindi ko na tinapat sa kanya yung video para hindi na siya mabulabog at umalis dito sa tabi ko. Masyado kasing mahihain yung mga Hapon sa mga ganyang bagay. Ayaw niya daw magpakita ng mukha sa mga video ko. Okay lang daw sana kung nakablur. Kala niya kasi sikat na ako sa Pilipinas, nakita niya yung follower ko, one point seven K. Ang dami ko daw follower. <laughs> Hindi niya alam, nakuha ko lang naman yun sa follow to follow respa. Yan lang ginagawa namin pagka break time namin, naglalaro kami ng Monster Hunter. Nagtatawanan, nag-aasaran, kulitan. O siya, fifteen minutes lang break time namin, kailangan namin bumalik.
A few moments later.
Bye!
twelve P M naman pala yung lunchtime namin. Doon na nga nakain si Iwesang sa Q K Basyo namin. Di na siya napunta ng kantin. Kasalubong ko pa nga si Kimata sa malungkot. Parang di nabusog sa kinain. Kailangan mo magtanggal ng sapatos dito sa Shokudo pagkapapasok. Kukuha na ako ng pagkain pero bakit walang laman? Buti na lang dito sa kabila meron pang laman. Wala usamo ba? Pwede na ako pinagan din dalupan. Kinuha ko na yung pagkain ko para makahanap na ako ng mapupwestohan. Dito ko si Isada sa kaya dito na ako pumesto sa tabi niya. At binuksan ko na yung pagkain ko para ako'y makain na kasi ako'y nagugutom na, grabe. At ito nga pala yung dish ng obento natin ngayon, mga bapang ada. Siyempre may paanisabaw na rin yan. Yee! Nasabayan ko na sana sa pagkain si Isada-san pero bigla siyang tumayo na agad. Mga bapeng ko yata rin kasabi. Tapos na pala agad siyang kumain samantala ako'y kakain pa lang. Ano yung kinahinhin niya sa trabaho, yun naman yung kinabilis niya sa pagkilos sa pagkain. Habang nakain niya pala ako dito ay nanonood din kami ng balita.
Aba, nanonood? Kala mo naman naintindihan ni Bapang J.
Oy, nakakaintindi naman kahit papano, no? So, pagkakaintindi ko nga dyan ay binabalita yung Nagoya, kung saan ako nakatira ngayon dito sa Japan. Eh kasi nga daw napakadalang umulan ng snow dito sa lugar namin, parang isa dalawang beses lang sa isang taon. Sa ilang taon ko nga nakatira dito, eh natatandaan ko lang na makapal yung snow nung nakaraan taon. Parang pagkakatanda ko nga ay nasa hanggang ilalim to that time. The rest manipis na, minsan naulan ng snow pero hindi naman nakapal kasi pagbagsak sa baba ay natutunaw din agad. Pero okay na rin yun, at least hindi nakapal yung snow kasi pahirap din yung snow na yan pagka makapal eh. Kakatakot maglakad at saka magbike sa kalsada kasi madulas yung daan. Maganda lang talaga tignan, makita mo yung paligid, puro puti. Ang gandang pang my day at saka pang post sa Facebook, parang nasa Japan ka talaga. So yun, tapos na nga akong kumain, ubos. Kaya uminom na ako ng otcha o yung tea nila dito. Ito na yung pinakatubig nila dito, hindi sila nagtutubig, laging ito yung iniinom nila. Kaya healthy, maganda sa katawan. Minsan nga naisip ko yun ata yung sekreto nila kaya malakas sila at mahaba yung mga buhay. Biruin mo, yung mga ibang lolo dito, buhay pa yung mga lolo nila. Paglabas ko nga ng Shokudo, bigla na ang bumuhos yung malaking bote ng snow. Grabe nga sa labas, sobrang lamig niyan, mga oras na yan. Yan nga pala yung sinasabi ko mga bapangadar. Kahit malakas yung buhos ng snow, hindi man kumakapal. Kasi pagbagsak, eh, natutunaw din agad, kaya basa yung kalsada. Kaya sobrang lamig sa labas, kaya pumasok na ako dito para magpainit kasi may heater dito. Sakto nga, dito yung mga kasama ko, kaya na-picture ko na malapitan yung mukha ni Iwai-san. Kaya nagulat siya, nalaki yung mga mata. Tingnan niyo, kahit nagpapahinga siya, nakuha pa rin niyang umiwas sa camera. Takot na takot para mga popo na na-raid na ayaw ipakita yung mga mukha. Samantalang to si Kimata-san, relax lang, nagpapagkat pa nga. Sige na nga, matulog ka na dyan, hindi na kita guguluhin. Madalang na nga rin ako nainom ng tubig, laging green tea na lang ang din iniinom ko para humaba rin ang buhay ko at maabutan ko pa ang pagyaman ko. Sige na, pahinga muna kami, mamaya na ulit, bye!
Two thousand years later.
At makalipas nga ng mga habang oras namin na pagtatrabaho, sa wakas makakapag-out na rin. five p m talaga yung out namin pero nag-overtime ako kaya medyo ginabi na ako dyan. Past seven p m na ata nung umuwi ako kaya sinulit ko na yung overtime ko baka makalimutan pa. Gusto ko rin naman maagang umuwi kaso wala eh. Ang baba ng sahod pagka hindi ka nag-overtime kaya lagi na akong gabi ko umuwi. Nagpapa-order na rin ako ng pagkain ko dito sa Kaisha pagkagabi para makatipid na rin at dito na ako kumakain para pag-uwi ko sa bahay hindi na ako nagluluto. Kasi two hundred yen lang din yan. Nasa five hundred yen talaga yung original price ng obento namin dito sa Kaisha. Kaso yung mahigit kalahati kasi binabayaran na ng Kaisha kaya two hundred yen lang yung sinisingil sa amin. Bali yung total lang kinakain ko yung tanghalian at saka yung hapunan ko eh nasa four hundred yen lang, di ba? Mas malaking tipid yun. Bali yung total na kinakain ko dito sa Kaisha, kung twenty days sa loob ng isang buwan, bali nasa eight thousand yen yun. Pero wala pa dun yung pang-almusal ko, pang merienda at saka yung pang Sabado Linggo pagka walang pasok. Kaya nagtataka ako kay Janela in Japan nung may interview siya kay Tony. Paano niya kaya napagkakasya yung ten thousand yen sa loob ng isang buwan? Siguro ganyan din ginagawa niya tulad sa akin, tapos hindi na siya nag-aalmusal at saka nagmimerienda. Tapos diet na lang siya ng Sabado at Linggo, hindi na siya kakain. So sobrang mahal kasi ng cost of living dito, imposible talaga mapagkasya mo yung isang lapad sa loob ng isang buwan. Eh ako nga eh, budget ko para sa sarili ko, nasa tatlo hanggang apat na lapad sa loob ng isang buwan. Pwera ba dun yung mga kinakata sa sahod namin na bayad sa bahay, sa tubig, kuryente, tapos yung mga tax pa. Nasa kulang o mahigit anim na lapad ata yung kinakaltas na yun. So sumatatal lahat ng mga gastusin namin dito, naglalaro sa siyam hanggang sampung lapad. Kung kukumpute mo sa peso ay nasa thirty-five thousand to forty thousand. Tapos ang baba pa ng palitan kaya magkano lang napapadala namin. Akala ng iba masarap yung buhay sa ibang bansa, eh mas masarap pa nga yung ulam ko sa Pilipinas kaysa dito sa Japan eh. Mukha lang masarap yung kinakain ko pero sa totoo lang hindi ah. Gutom lang talaga ako niyan kasi galing ako sa trabaho. At nagmamadali na rin para makauwi na, para makapagpahinga na rin. Naligpit ko na nga yung pinagkainan ko at ako'y tumayo na. Uminom lang ako ng otsa at ako'y lumabas na. Absina na mabab, balam na ka namang mayor. Pagkatapos ko nga kumain sa ako nag-out para pandagdag din sa overtime. Imagine kumakain ka na nga lang, overtime ka pa. Hindi, joke lang. Naisulat ko ng overtime ko kanina kaya hindi na madadagdagan yon. Nakalimutan ko lang mag-out kanina kaya ngayon lang ako nakapag-out. Paglabas ko nga ay sobrang dilim sa labas, wala nang ilaw yung mga poste dito. Buti na lang yung ilaw sa parking kusang nagbubukas pagka dumaroting ako. Kilala na ata ako. Nagbike na ako pa uwi pero nakalimutan ko, di pa pala ako nakapagbayad ng internet kaya dumaan muna ako ng Lawson para makapagbayad. Kailangan bayaran yung pocket wifi para hindi ka maputulan ng internet connection. Nasa four thousand sixty-nine yen nga pala yung binabayaran ko dito monthly. Pipindutin mo lang dito yung smart pit number mo para makakuha ka ng resibo at makapagbayad na sa counter. After mo makapagbayad, bibigyan ka ng malaking resibo, nakatibayan na nakapagbayad ka na. Ang ginagawa ko naman dito, pinipicturean ko tapos Ko kung saan ako kumuha ng pocket wifi. Para naman siguradong hindi talaga ako maputulan ng internet. O siya mga bap, mga dan, medyo malapit na tayo sa apartment natin. Kung umabot ka dito, maraming salamat sa panonood at paki-like and share mo na rin itong video na to. Comment ka na rin kung taga saan ka para alam natin saan nakaabot yung video natin. Jayoy, chinichiyo, mata ne. Bye!